Apex will never be yours.
Please tell me, anak. Lalo akong mag-aalala kung hindi mo sinabi.
Natatakot po kasi ako, Tay.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa gaganaping welcoming program para kay Mr. Lander Soler sa Apex ay mauna na si Robert na ianunsyo sa lahat na pumayag na daw itong si Mr. Soler na bilhin niya ang mga shares nito para mapasa kay Robert muli ang Apex. Kaya naman sobrang saya ng mga empleyado ng Apex dahil sa anunsyong ito. Pero hindi pa man natatapos ang speech ni Robert ay biglang may susulpot na demonyeta at sino pa nga ba ang tinutukoy ko na walang iba kundi si Moira. Magpapakita nga siya ng dokumento nagpapatunay na sa kanya pa rin ang kontrol sa Apex. Pero agad aagawin ni Giselle ang dokumentong ito at pagpupunit-punitin dahil sa peke daw ang mga ito. At sa katunayan daw nito ay kana Giselle ibebenta ang shares ng Apex ni Mr. Soler at hindi kay Moira. Pero pilit pa rin aangkinin ng demonyeta ang Apex at kakausapin niya nga si Dr. Meneses dahil akala talaga ng demonyeta ay makakakuha siya ng kakampi kay Dr. Meneses. Pero hindi niya alam ay magre-resign na nga ito, kaya naman pipigilan ni Moira si Dr. Meneses at kailangan daw nito maging loyal sa kanya. Sagot naman ni Dr. Meneses, hinding-hindi siya magiging loyal kahit kailan kay Moira, lalo na't ito nga ang dahilan kung bakit nagka-amnesia si Robert. Sa kabilang banda, mukhang hindi nakakayanin ni Lynette ang pagiging malayo sa isa't isa nila Carlos at Annalyn at habang siya ay nasa loob ng opisina ay bigla na lang siyang matutumba. Wala namang kamalay-malay si Annalyn sa sinapit ng kanyang inang si Lynette at dahil nga sa bigat ng loob ni Annalyn ay kakausapin niya ang kanyang ama si Robert at mag-open up siya sa ama patungkol sa problema niya kay Doc Carlos at Lynette na tila ba nabulagan na si Lynette kay Doc Carlos. Kaya naman kung isa ring umaasang mabunyag na nga ang lihim nila Carlos, Zoe at Moira para matigil na sila sa kanilang kasinungalingan at harapin ang katotohanan ay pa-like ang video ito and don't forget to subscribe.